Yan, andito na sila. So, kumusta yung ano niyo, yung bakasyon niyo sa Singapore?
Masaya.
Ah.
Kaligayahan na hindi mapapantay.
<laughs> Yung iba ba sila sa tubig bakang? Noo ko. Ah, tapos,
Masaya.
Sinulit talaga.
Pagod, pero sobrang sulit, sobrang saya.
Bakit ang tagal yun na late kayo ng uwi?
Hindi naman. Alauna kasi yung flight namin.
Oo.
Wala pa kaming tulog na maayos.
Tapos,
Pero may nagkiang-kiang sa Singapore.
<laughs> ano man? Bakit?
O sana next vacation, eh, marami na tayo. Kasi ang saya talaga magbakasyon sa ibang bansa.
Pag marami, no?
Oo, pag marami.
Yung isa ano naman.
Yaya, yung...
Kumusta man na siya? Eh?
Saan na, uy?
Nasa labanan? Sila Lyra.
Yaya, nagluto ka na ba? Nasa Lapikas Grab.
Ha?
Hala. Ito siya interviewon, hala.
Ano ka pa? Kumusta yung bakasyon kang? Laki na siya. Mga ano natin, yung mga bisita <laughs> natin. Ayan na sila. Nauna po silang tatlo. Si Diva, si Ma'am CG at saka si Bakang po yung nauna.
Kapoy kayo.
Ano rin sa tapos ang taping ng ano?
Maglalaba kami, guys. Ay! Maglalaba kami. Maglalaba kami sa ilog. Ang daming mga labahan.
Yes.
Galing pa lang sila sa Singapore.
Actually guys, ito po yung sa agency, ito po yung pangalawa. Yung pangalawa mukhang mataba po siya eh.
So, kumusta yung experience mo doon sa ano kang sa Singapore?
Actually, it's my second experience naman.
Oo.
Singapore?
Oo.
With friends.
Pero masaya lang ako kasi kasama ko na sila.
Pero dati naka-Singapore ka na ba?
Oo.
Pangalawa ko na nga.
Second experience na ni Bakang sa Singapore. Pero, that time, ngayon, balita ako, ano ka daw, marami ka daw, nag-swimsuit ka daw. No? Oh, true.
Panood mo ba yun?
Panood ko yung swimsuit mo.
Bakit katawa-tawa?
Nang pag-click ko, sabi ko, ha? <laughs> Yung bulbul dito sa harap. Kita-kita sa yung lumulubulog siya. Tsaka ginanon mo, hinila mo konti yung... <laughs> Pero trending ganun.
Oo, mag 300,000 na nga yung views.
Oo. Kaya wala kayo, mapalaundry kami, guys. Bye! Kami guys, magpapalaundry kami ng mga damit. Oh, ito yung mga laundry kasi ang dami talagang dala yung ating mga beshi. At timbangin na po siya.
So, ayan, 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 ayan guys. So, kailangan talaga namin magpa-laundry kasi ang dami na naming damit na hindi nalabhan.
Bakit ka Gwen?
Galing pa kasi sila sa Singapore. Yan po yung dala nilang mga damit.
Iba ka na.
Ayan. So, isa-isahin po natin.
Tingnan mo yung ano,
Ipasok.
Pag sabihin kay baka
At yan, tawang-tawa ako dyan kasi <laughs> nahawakan ko yung panty ni Papa.
wala napili agad.
At natatawa ako kasi nga, naalala ko yung nag-swimsuit siya, tapos kita niya ano, ganyan, ganyan.
Ano itong panty na to? Pag sabi kay kasi natatawa ko sa kanya yung
Sobra ako natatawa, naaliw talaga ako at napanood ko yung video na yon.
hindi ba dyan ako para
At hindi naman sinasabi na ano, na tumawa ako kasi madumi yung ganito, ganyan, hindi.
parang tatlo to, hindi lang dalawa.
tatlo ba? Ilan mo yung mga ano, mga yan.
Malinis naman, pero natatawa lang ako nang naalala ko yun kasi sobrang naaliw ako. Oo, di ba? Ayan guys, so ang dami naming nilagay dyan.
Hindi, kasya yung dalawa, no?
Siniksik na po namin lahat.
Pati ito, no?
At dyan po si ate, nilagyan po siya ng downy para mas maganda at mas mabango.
Kasya yun. Ha? Tatlo talaga yun?
Pero alam nyo guys, nung nagpa-laundry kami, hindi pala siya pulido talaga na malinis kasi yung ibang mapuputi ay nakikita pa rin yung dumi.
Tatlo talaga yun. Ay, dito pa pala, o, binta mo na. Oo, yun.
So hindi talaga din siya pwede din dyan sa puti. Ang pwede lang pala dyan or maganda dyan ay yung mga decolor.
Ay, ito ba? Halo-halo na ba yan? Hindi ba puti, puti, ganun?
Ayan, siniksik talaga ni Nay Wahid para mura lang yung mabayaran
Halo-halo na yun.
Ito na lang guys, yung ano namin.
<laughs> namin. Siyempre, nagtipid din kami, di ba?
Ayun eh, ano mo na yun, hatiin mo na yun yung mga pang...
Oh.
Ayun yung kasya na yun.
Ayan, oh, sinara ko na at siniksik talaga din niya.
Yan, lagay mo dyan yung sa'yo eh.
So, ayan na guys. Ayan. Diba, ang saya din naman namin kahit papaano. Kaya, good luck ate sa pag-ano.
Kailangan natin ipilit to na magkasya.
Kasya talaga yan, malinis kasi yan.
Ayan guys. See ya guys. Love ya. Mua, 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 mua. So, alis muna kami guys.
Huwag na rin ako sa iyo yung ha.
Siyempre, iwanan muna namin yan at babalikan na po namin yan mamayang 1 hour.
Porque nakalista ka naman.
Oh, diba? Thank you ate. Thank you ate. Bye.
Yan, din ganun din.
Ayun, pinaikot na siya.